Salamat sa Diyos. Umaga na naman. Kauuwi ko lang galing sa panggabi kong trabaho. Dito nga pala ako nakatira, doon sa may dulong iskinita. Maliit lang yung tinutuluyan ko. Patong-patong na kahoy, butas-butas na yero. Pero okay na rin to kaysa sa kalsada ako matulog. May mga dahilan talaga ang Diyos kung bakit nilagay niya ako sa ganito. Una, siguro para mas makilala ko yung sarili ko. Pangalawa, para matuto siguro akong tumayo sa sarili kong mga paa at hindi umasa sa iba. Sa araw-araw ng buhay ko, madalas akong mag-isa. May mga tropa, may mga kaibigan, pero kahit isa walang nagtatanong kung kamusta ka na ba. Anong ginagawa mo? Anong lagay mo ngayon? Kumain ka na ba? Magagaling lang talaga sila pag meron ka. Pero pag wala ka, wala ka rin kwenta. Yan ang tunay na realidad dito sa mundo. Pag mahina ang loob mo, talo ka. Pag masyado ka namang mabait, inaabuso ka. Pag nagparaya ka naman, ang sasabihin sa'yo, duwag ka. Pag hindi ka mapagbigay, ang tawag sa'yo, madamot. Magbigay ka man ng konti, ang tawag naman sa'yo, kuripot. Pag ikaw naman ang nawalan, ikaw naman ang nanghihingi, ikaw naman ang nangangailangan, ang tawag sa'yo, buraot. Ang hirap lumugar sa ganitong lugar na alam mong wala kang lulugaran. Kahit saan ka lumugar, pare-parehas lang. Ganon at ganon pa rin. Kahit anong pakisamang gawin mo, ganon at ganon pa rin. Sa totoo lang talaga, hindi okay ang mag-isa. May mga punto at pagkakataon na gusto mong ibahagi yung problema mo sa iba. Kaya lang natatakot ka na baka husgahan ka nila. Totoo naman, di ba? Karamihan kasi ganyan. Kala mo talaga totoong nakikinig pero yung kwento mo, ikikwento rin pala sa iba. Kaya gugustuhin mo na lang din talagang lumayo at mag-isa ka. Sa puntong to, dito ka na rin makakapag-isip-isip, makakapagplano ng mga bagay-bagay na kahit kadalasan pumapalpak at sumasablay ka. Ganyan naman talaga ang buhay eh. Pwede kang sumabay sa agos, pero hindi ka pwedeng sumabay sa alon dahil magkaiba yon. Taken na ako, meron na akong asawa. Pero di kami laging magkasama. Sa gabi lang siya umuuwi kasi kailangan niyang tumulong sa kanila tuwing umaga. Meron din kami dalawang batang makulit. Meron kaming maliit na makulit at meron din naman kaming malaki na at pasaway. Sa puntong to, problemado na ako. Tumatawag na kasi yung asawa ko. Kailangan ng panggastos. Ang problema, wala akong kinita. Ang tumal kasi ng palengke. Normal lang sa mag-asawa ang mag-away, pero pag araw-araw, mukhang hindi na. May mga punto na magbabatuhan kayo ng masasakit na salita, masasaktan nyo ang isa't isa. Habang tumatagal, mas lumalala yan.
Tayong mga lalaki, madalas tama tayo eh. Pero mas malakas talaga ang tama ng mga babae. Yung tipong kahit tayo na unang nagsorry, kahit sila naman talaga yung mali. Yung di ka maintindihan kasi sa paningin nila lahat ng ginagawa mo walang tama, lahat mali. Siyempre re-rebat ka. Pag nasaktan yan sa bigat ng salitang binitawan mo, tawag doon bars. At pag umiyak yan, wala kang magagawa kundi suyuin. Unfair, di ba? Ganyan kalakas ang toyo ng mga babae, real talk lang. Nakakabwisit, nakaka-bad trip. Minsan gusto mo nang bitawan pero di mo magawa. Alam mo kung bakit? Eh kasi nga mabait ka. Sa puntong to, humanap na ako ng malalapitan at mauutangan. Pansamantalang panawid. Utang ngayon, bayad later. Sa totoo lang, isang bagay lang ang alam ko kung bakit nagagalit ang mga babae. Siyempre, pag wala kang pera, walang panggastos, di ba? Di naman talaga sila mukhang pera. Naiintindihan mo ba? Ang punto kasi dito, dapat kumilos ka. Para di siya magalit, para walang Avengers Civil War sa loob ng bahay nyo. Pero kung kumilos ka na at wala ka pa rin napala at putak pa rin ng putak, aba, magpahinga ka na lang at tulugan mo. Sigurado ako, paggising mo, tahimik na yan. Siguraduhin mo lang na itago mo yung takip ng kaldero, mismong kaldero, kawali, baso, baka ibato sa'yo habang natutulog ka. Ang malas mo naman, nananaginip ka na, nasasaktan ka pa. Sa puntong to, kinuha ko na yung bag ko at nagbadya na akong umalis dahil alam kong umuusok na talaga yung ilong niya sa galit. Yung tipong nakangiti pa pero gusto nang manakit. Sorry na, huwag ka nang magalit. Oo. <laughs> Tangina, corny ng joke ko. Sa puntong to, tumawag na rin yung boss ko at bad trip na rin ako kasi nakakaramdam na ako ng gutom. Kauuwi ko lang, wala pa akong pahinga, ang dami na kaagad nangyari. Kailangan ko ulit umalis, bumiyahe, para makadiskarte. Lagi mong tatandaan, ano man ang diskarte natin sa buhay, sumasamba ka man o hindi, matuto ka sanang tumawag sa Diyos. Diyos lang ang may alam ng lahat ng mangyayari. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!